Sa tulong ng iba't ibang social experiment na aming isinagawa, nalaman natin ang iba't ibang pamantayan ni Juan pagdating sa konsepto ng kagandahan. Kabilang dito ang pagkakaroon ng maamong mukha, katawang may hubog, maputing balat, at mahabang buhok. Pero sa totoo lang, alin nga ba ang mas mahalaga kay Juan? Ang tingin natin sa ating mga sarili o ang opinyon sa atin ng ibang tao? Ito ang inalam namin sa huling experiment na aming isinagawa. Lima sa ating mga ka-wonder na magkakaiba ang pisikal na katangian ang aming inimbitahan.
Simula nung lumaki katawan ko, yun nga, nagkaroon ako ng tiwala, ano, kumpiyansa sa sarili ko. Mas maganda siya tignan kaysa sa nung dating na mataba ako.
Sa beauty, mas lamang ako kasi balanse yung body ko. Hindi ako uh, mas mabigat sa lower, hindi rin naman ako mas mabigat sa upper. Kumbaga, pantay siya.
Simula bata, payat na ako. Tapos yun, hindi ko hilig kumain ng gulay. Pag sa babae, pag nanliligaw ako, sinasabi nila sa akin na pag mas tumaba ka, baka sakaling sagutin kita, baka, baka sakaling maging tayo.
Well, nung bata pa lang ako, parang ano, ina-admire ko yung mga models. Parang sabi ko, wow, ang ganda naman nila, ang sexy nila. Hindi naman ako masyadong health conscious, like, gusto ko ng maraming rice, kakain ako.
Nagmukha po akong mascot. Pag sinasabi po nila yon, uh, masakit po sa akin kasi parang hindi ko matanggap. Pag may dumadaan na mapapayat, hindi ako na-insecure kasi gusto ko yung ganitong katawan, masaya ako sa ganitong katawan.
Isa-isa namin silang pinaharap sa salamin para mapagmasdan nila ng maigi ang kanilang mga sarili. I wonder, aling parte kaya ng kanilang katawan ang pinaka ipinagmamalaki nila? At alin naman ang hindi nila nagugustuhan?
Isa ko pang nagugustuhan sa sarili ko, yung abs ko. Six to eight months ko ito pinaghirapan. Dati kasi galing ako sa mataba.
Ang gusto ko sa face ko, yung kilay ko, kasi kahit papaano makapal siya, tsaka buo.
Sabi nila yung labi ko daw, maliit, maganda.
Gusto ko yung teeth ko kasi perfect teeth. <laughs>
Yung mata, marami nagsasabi na maganda daw yung mata ko.
Yung tiyan ko, kasi sobrang kahit anong workout, kahit anong circuit, kahit anong takbo, hindi talaga siya mawawala.
Yung eye bags, malalim ang eye bags ko eh.
Payat. Mahirap bagayan ng damit. Sabi nila mukha daw ang poste.
Yung braso ko kasi napakalaki at napakataba, napakahirap dalhin.
Yung height ko kasi medyo maliit ako. Lagi nila ako inaasar.
Pero kung naging tapat sila sa kanilang mga sarili, ano naman kaya ang kanilang magiging reaksyon kapag sila na mismo ang humusga sa itsura ng isa't isa? Para tulungan tayong kilatisin ang lima nating mga ka-wonder, makasama natin si Angel ng online sensation group na La Churba.
Kung kanina po ay uh, napag-usapan na natin ang inyong mga kalakasan at kahinaan, ngayon naman po ay ile-level up natin ang ating challenge. Mga ka-wonder, tingnan niyo siya maigi ha, simula ulo hanggang paa.
Naka-red.
Okay, last pose. Okay, thank you so much. Ano muna tayo? Abangers ka muna doon. Ano sa paningin ninyo ang asset ni Tony?
Kasi yung ngipin.
Sa itsura ni uh, Erwin?
Para sa akin yung buong face niya. Kasi, oo, maganda naman yung face niya eh.
Buong face.
Attractive naman.
Para sa akin yung dimples eh.
Yung dimples din.
Ah, attractive ako sa may dimples na girl.
Ang uh, sa tingin nyo hindi ganun kagandahan, parang malaki yung eye bags.
Parang lang ng eye bags.
Kababaeng tao mo, parang, yung gwardiya ka ba? Or ano, nagpupuyat sa gabi?
Masipag mag-aral.
Masipag mag-aaral kaya malaki ang eye bag.
Oo.
In.
Mukhang buntis.
Mukhang buntis. Sa tingin nyo, eh, may anak na talaga siya. Pumapayag ka?
Eh, yun naman talaga yung meron ako. Alam, i-deny ko, di ba? Hindi ko naman matatago.
Kaya sabi nila, sabi ko naman sa kanila kanina na hindi ka pa buntis, hindi ka pa nanganganak. Pero sabi nila, talaga, what more?
Sa akin kasi, hindi naman mawawala talaga yung parang ma- may makikitang hindi maganda. Nasa sa'yo na lang yun kung paano mo i-interpret, paano mo tatanggapin. Para siyang gelatin, kumbaga.
Para maugaba siya.
Diba? Yung parang, like, pag umikot siya, parang, lahat, parang, pati yung pag-ikot niya, may, pati yung fats niya gumagalaw din.
Sobrang taba at diniin ito ng bonggang-bongga.
Sobrang taba.
Ano masasabi mo doon?
Okay lang. Sanay na ako. Abangan nyo ang mas bago at pina-improve na Erwin.
Ayan. Good luck ha. Gusto ko yan ha.
Thank you po.
Yay!
Base sa kanilang mga reaksyon, tila mas pinahahalagahan pa rin ni Juan ang tingin niya sa kanyang sarili kaysa sa sasabihin ng ibang tao. Ayon sa psychologist na si Doctor Randy Dellosa, may mga simpleng bagay daw tayo na magagawa para mas gumanda ang pagtingin sa atin ng ibang tao.
Isang number one tip for looking good is of course yung good grooming. Pangalawa, yung hygiene. Ibig sabihin nito, dapat malinis tayo. These are basics, no? Pero nakakaligtaan ng uh, mga tao to eh. Uh, pangatlo, syempre nandun yung attitude. Dapat uh, parang charming yung attitude natin.
Hindi rin daw dapat tayo mainggit sa kung ano ang mayroon ng ibang tao.
So the bottom line is, of course, uh, loving oneself, ac- accepting oneself, you know, whether other people accept you or not, uh, mag-umpisa yun sa self-love and self-acceptance.